Anong okasyon to? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Yung tipo ng babaeng nagwawala kapag nakakarinig ng forever sa mga buwisit na couples dyan. Saludo ako sa inyo.
Sa iyo rin, Dre. Eto.
Uy, puta, anong gagawin mo? Wait lang, nasa bubungod ka pa.
Balik mo yun sa akin para magkapera naman ako.
Para sa mga broken-hearted na tao. Ang hindi na kailangan na puso na durog na durog na ay pwede dito ibenta sa junk shop.
Pambili ko ng tsokolate! Ay.
Ikamamatay mo yun, tanga!
Hmm?
Magkano bili mo dito? Pang mature na to ah.
Ewan ko po kung saan mo nakuha yung pagmamay-ari ko na yan. Pero please lang, paibalik na yan. Kamahal-mahal niyan eh. <laughs> Ah, ba't di mo agad sinabi marami kang pera? Sorry kanina ha. Kaya anong maitutulong ko sa inyo, sir?
Pwedeng pakialis yung sipsip na yabang dagat sa harapan ko. Di ko in-order yan eh. Ang mga totoong lalaki hindi umaatras sa kahit anong laban. Kahit ba naman ang sarili mong kuweba ang iharap mo sa akin, lalabanan ko yan. At susunod na gagawin ko ay depende sa mga reaksyon mo.
Kadaming nakakita sa akin. Paano ba yan? Post nila to sa YouTube, Facebook at iba pang social media. Pero okay lang yan. Pangarap ko naman sumikat.
Wait lang. Hindi pa ako nakakapanood ng porn. Kaya wala akong alam dyan sa bagay na yan.
Ang bakla nga nanonood ng porn. Eh kung ganun, anong klaseng nilalang ka?